Jamie, ano ba naman to? Puro cellphone ka na lang. Hindi mo ba nakikita umiiyak yung anak natin dun sa kwarto? Pansinin mo naman oh. Pabungad na wika ng lalaking si Jacob nang makauwi ito galing sa trabaho at madatnan na napakaingay ng kanilang bahay dahil sa iyak ng kanilang anak na si Mary. Hayaan mo na yan. Hindi ka pa ba nasanay sa bata? Iiyak talaga yan kahit anong oras nila gusto. Pangangatwiran naman ni Jamie. Napakamot naman sa ulo si Jacob. Jamie, umiiyak yung bata kasi may kailangan sila. Hindi dahil sa gusto lang nila. Napakain mo na ba yung anak natin? Pagtatanong pa ng lalaki. Umirap naman sa kanya ang asawa niyang si Jamie. Hindi pa, mamaya na. Kita mong may ginagawa pa ako eh. Saad nito. Pero dahil sa pagod sa trabaho at hindi na matansya pa ni Jacob ang kanyang asawa, ay napili niya na lang na hindi na makipagtalo pa dito at siya na lamang ang gagawa ng pagkain para sa apat na taong gulang nilang anak. Pasensya ka na Mary ha, busy na naman kasi si mami mo. Huwag kang mag-alala, magluluto lang si daddy, okay? Pagkausap ni Jacob sa kanyang anak na si Mary, natuwang-tuwa naman nang makita siya. Hindi normal na bata si Mary dahil isa itong special child. Meron itong autism, kaya naman kinikailangan talaga niya ng espesyal na pagkalinga. Oh, ano to? Bakit hindi ka pa napapalitan ng diaper? Iritableng wika ni Jacob. At pagkatapos ay dumiretso siya sa kusina kung saan nakatambay ang asawa niyang si Jamie. Jamie, hindi mo na nga pinakain yung bata, hindi mo pa pinalitan yung diaper? Anong gusto mo mangyari sa anak mo? Magkarasya sa puwet? Galit na wika nito sa asawa. Ano ka ba naman, lalaki ka? Kauuwi mo lang, nagbububunganga ka na dyan. Di ba sinabi ko ang gagawin ko lahat yan? May tinatapos lang ako dito. Kala mo kung sino ka? Mayabang na sagot naman ni Jamie sa kanya. Malakas ang loob ni Jamie na sumagot kay Jacob dahil alam niya na kaya-kaya niya lamang ito. Sa limang taon kasi nilang pagsasama ay ni minsan hindi pa nakagawa ng masamang bagay si Jacob kay Jamie. Ni pagbuhatan ng kamay at dapli sa balat ay hindi nito nagawa kay Jamie. Kaya naman lalo lamang lumalakas ang loob ng babaeng si Jamie na maliitin at sigaw-sigawan ng asawa niya. Noong una ay kinakaya-kaya lamang ni Jacob ang pakiramdam na iyon. Pero nag-iba ang lahat noong nagkaanak na sila at ipinanganak si Mary. Apat na taon na ang nakalilipas simula noong manganak si Jamie. Excited silang pareho noong mga panahon na iyon sa kung ano ang magiging kasarian ng kanilang anak. Pero tila ba nadismaya si Jamie nang malaman nila na merong autism ang kanilang anak. At simula noon ay nararamdaman na ni Jacob na paunti-unti nang lumalayo ang loob ni Jamie sa kanyang anak na babae.
Nasasaktan si Jacob sa tuwing nakikita niyang hindi inaalagaan ni Jamie ang kanilang sariling anak. Pero hindi niya rin alam kung paano ipagtatanggol ang kanyang sarili, lalo na ang kanyang anak. Kaya naman siya na lamang ang gumagawa ng paraan para maiparamdam kay Mary na kahit may autism ito, ay kaya niya pa rin mahalin ito bilang isang totoong anak at isang normal na bata. Ang sa akin lang naman, Jamie, lagi mong regular na palitan yung diaper ng bata. Alam mo naman na sobrang sensitibo ng balat niya. Baka kung anong pang mangyari sa kanya pag nabubulok yung dumi niya sa diaper. Mahinahon na pagpapaliwanag ni Jacob. Pero hindi na umiimik si Jamie sa kanya. Nakatutok na lamang ito sa kanyang cellphone at tawang-tawa sa kanyang mga pinapanood. Napabuntong hininga na lamang si Jacob at bumalik sa kwarto upang asikasuhin ang anak na si Mary. Pinalitan niya muna ito ng diaper bago paghandaan ng makakain. Noong mga oras na ito ay pagod na pagod na si Jacob mula sa trabaho. Mabuti na lamang talaga at ang lakas niya ay nanunumbalik sa tuwing ngingitian siya ng pinakamamahal niyang anak. Namiss mo ba si Daddy? Huwag ka mag-alala. Kapag nagkaroon na ng negosyo si Daddy, lagi na tayong magkasama. Hindi ko na kailangang magtrabaho. Pakikipag-usap ni Jacob kay Mary habang tawa lamang ng tawa si Mary sa kanya. Matapos silang kumain ay lumabas sila sa kwarto at dumiretso sa tapat ng kanilang bahay para magpahangin. Ganito ang araw-araw nilang ginagawa. Masaya naman si Jacob sa tuwing uuwi siya dahil hinihintay niya talaga na makarga si Mary habang pinapanood ang mga dumadaan na sasakyan sa tapat ng kanilang bahay. Minsan ay natanong na rin ni Jacob ang asawa niyang si Jamie kung gusto pa ba nitong magkaanak, pero tila ba nawala na ito ng interes sa kanya, lalo na noong nalaman nilang autistic si Mary. Ano ba naman kasing gusto mo pang magkaanak? Gusto mo pang dagdagan yung anak mong autistic? Pangmamaliit nito sa sarili niyang anak na si Mary. Ang sinasabi ko lang, kung may plano ka pang magkaanak tayo, okay lang naman sa akin para hindi magkakalayo yung edad nila. Pagpapaliwanag ni Jacob sa kanyang sinabi, pero inirapan lamang siya ng kanyang asawa. Ay nako Jacob, huwag ka nang mangarap ng susunod na anak. Ang hirap-hirap magbuntis, kala mo ba madali? Buti sana kung ikaw yung magdadala ng bata. Pilosopong saad nito sa asawa. Sa ganoong mga pagkakataon, ay natutunan na ni Jacob kung paanong hindi masasaktan sa kung paano siya tinatrato ni Jamie. Hindi niya na lamang ito didibdibin at kakalimutan na lamang kaagad. Hanggang sa kanilang pagtulog ay magkatalikuran sila ni Jamie. Nararamdaman na ni Jacob na nawawala na ng pagmamahal sa kanya si Jamie at natatakot siyang kumprontahin ng babae tungkol dito. Isang umaga, bago pumasok sa trabaho si Jacob, ay nagkaroon sila ng saglitang pag-uusap ng asawa niyang si Jamie.
Jamie, may ipapaalam lang sana ako sa'yo. Nag-iipon kasi ako ngayon. Gustong bumili ng kahit anong lumang sasakyan tapos ibebenta ko sa mas mataas na halaga. Buy and sell kumbaga. Ano sa tingin mo? Paghingi ng suhestyon ni Jacob sa asawa niya. Pero walang pakialam si Jamie sa mga sinasabi niya at patuloy lamang ito sa pagkain. Naisip ko lang na mas malaki ang kikitain ko kapag nagnegosyo ako. Nagtayo ako ng sarili kong negosyo kaysa naman na lagi lang ako nagtatrabaho araw-araw, parang hindi umuusad yung buhay natin. Nang sabihin ito ni Jacob ay napatingin sa kanya si Jamie. Ay wow! Napapansin mo din pala na hindi umuusad yung buhay natin, no? Kawawa ka naman. Ano pa sa tingin mo yung nararamdaman ko? Maghapon lang ako dito sa bahay, inaalagaan niyang autistic mong anak. At saka, nung sinasabi mo na aalis ka sa trabaho mo, ganun ba? Ano ipapakain mo sa amin? Pagmamahal mo. Naku, magtrabaho na lang na mabuti sa kumpanya mo para ma-promote ka. Hindi yung kung ano-ano pang ambisyon yung iniisip mo. Galit na wika ni Jamie. Dahil sa mga sinabing ito ng babae, ay halos madurog ang puso ni Jacob. Ang nag-iisang tao kasi na inaakala niyang susuporta sa kanya ay wala palang pakialam sa mga hangarin niya sa buhay. Gusto naman talaga ni Jacob na magkaroon sila ng mas magandang buhay. Pero kung walang susuporta sa kanya ay magiging balakid lamang iyon sa kanyang mga pangarap. Hindi naman sa aalis ako sa trabaho kasi tatambay lang ako. Aalis ako sa trabaho kasi magsisimula ako ng negosyo. Sa una lang naman mahirap yung negosyo. Tapos kapag tumagal na. Napatigil sa pagsasalita si Jacob nang mapansin niya na tinalikuran na siya ni Jamie at hindi na pinapakinggan. Sa pagdaan pa ng mga araw ay nagdiwang na nga ng ika-anim na taong anibersaryo ang dalawa simula nung ikasal sila. Pero ang inaakala ni Jacob na magiging masayang araw nilang dalawa ay mauuwi pala sa trahedya. Ilang araw kasing pinaghandaan ni Jacob ang anibersaryo nila. Gusto niyang makabawi sa asawa niyang si Jamie na nararamdaman niyang nawawala na ng pagmamahal sa kanya. Nag-ipon siya para makabili ng maraming bulaklak, tsokolate at maging cake para sorpresahin si Jamie sa kanyang pag-uwi noong araw na iyon. Pero nang makauwi siya, katulad ng mga tipikal na araw, narinig niya ang pag-iyak ng kanyang anak. Pero sa pagkakataong ito, wala si Jamie sa loob ng kanilang bahay. Kaya naman agad niya itong tinawagan para alamin kung nasaan ito at bakit niyang iniwang nag-iisa si Mary sa loob. Jamie, nasan ka ba? Wika ni Jacob sa telepono nang sagutin ni Jamie ang kanyang tawag. Nandito, may kinita lang akong kaibigan ko. Ano ba yun? Mayabang na sagot naman sa kanya ng babae. Anong ano ba yun? Iniwan mo nag-iisa dito si Mary. Alam mo naman na kailangan nito lagi ng bantay. Nataasan na ni Jacob ng boses ang kanyang asawa. Bakit mo ako sinisigawan? Sagot naman ni Jamie sa kabilang linya.
Nilock ko naman yung kwarto, wala naman siyang magagalaw dyan, huwag kang mag-alala. At saka kakaalis ko lang. May kinita nga lang akong kaibigan, mamaya na lang pag-uwi. Pilosopong sagot pa nito. Eh bakit hindi mo man lang akong tinawagan na aalis ka? Para maaga akong nakauwi, para nabantayan ko si Mary. Buti na lang wala pang nangyaring masama dito sa bata. Pagkatapos sabihin iyon ni Jacob ay binaba na ni Jamie ang kanyang tawag. Sinubukan niya pa itong tawagan ng paulit-ulit, pero hindi na sinasagot ni Jamie ang kanyang tawag. Agad na niyakap ni Jacob ang kanyang anak na si Mary na patuloy pa rin sa pag-iyak kahit na dumating na siya. Doon niya napagtanto na ilang oras na pala iniwan ni Jamie ang kanyang anak sa mismong araw pa ng kanilang anniversary. Pasensya ka na ha, tahan na, tahan na baby. Pagpapakalma ni Jacob kay Mary, pero walang kahit na anong salita ang pwedeng makapagpatahan sa nasasaktan niyang anak. Kaya naman ginugol ni Jacob ang ilang mga oras para mapatahimik at mapatahan ang umiiyak niyang anak. Hindi naman makapaniwala si Jacob na nagawa ito ni Jamie sa kanilang dalawa sa mismong araw pa ng kanilang anibersaryo. Sino bang kaibigan ang kikitain niya na mas mahalaga pa sa kapakanan nila at ng kanyang pamilya? Matyagang hinintay ni Jacob ang pag-uwi ng kanyang asawa. Pero sa buong gabing paghihintay niya ay walang Jamie ang nagpakita sa kanilang bahay. Umaga na ito nang makauwi. Oh, anong ginagawa mo? Bakit ngayon ko lang umuwi? Pagsalubong ni Jacob sa asawa niyang si Jamie, na tila ba ay puyat na puyat at pagod. Huwag muna ngayon, pagod ako. Matutulog muna ako, mamaya na tayo mag-usap. Sagot naman ni Jamie sa kanya. Jamie, kagabi pa kita hinihintay. Baka nakakalimutan mo, may asawa at anak ka. Kailangan nating mag-usap ngayon din. Saan ka ba galing? Sunod-sunod na tanong ni Jacob. Nang dahil sa mga katanungang ito ng lalaki, ay nairita si Jamie at hinagis ang kanyang bag sa asawa. Ano bang pakialam mo kung saan ako galing? Kailangan ko ring mamahinga, no? Hindi yung laging kinukulong mo lang ako dito sa bahay. At pwede ba? Hindi ikaw yung laging nasusunod dito. Porket ikaw yung nagtatrabaho, ikaw lang yung may karapatang lumabas. Maawa ka naman sa akin, Jacob. Umalis ka nga dyan, magpapahinga ako. Paninigaw nito kay Jacob. At dahil sa mga sinabi ni Jamie ay napatahimik na lamang si Jacob at hinayaang matulog ang napapagod niyang asawa na si Jamie. Maya-maya pa nang magising na ito kinagabihan ay hindi na nagtangka pang magtanong si Jacob. At sa halip ay iniwan na lamang nito sa tabi ang mga binili niyang tsokolate, bulaklak at cake para sa kanilang anibersaryo. Kahit na masama ang pag-uugali ni Jamie patungo kay Jacob, ay nakaramdam pa rin naman ito ng pangungonsensya nang makita niya na nag-effort si Jacob para sa kanilang anniversary.
Kaya naman noong gabing yon ay nilapitan niya si Jacob at nagpasalamat, sabay halik sa lalaki. Ang akala ni Jacob ay unti-unti nang magiging maayos ang kanilang relasyon. Pero kinaumagahan ay bumalik na naman sa normal ang lahat. Ang palaging pagiging iritable at nakasimangot na mukha sa kanya ni Jamie. Hindi pa rin nagbabago ang pakikitungo nito sa kanilang anak at ramdam pa rin ni Jacob na walang pakialam si Jamie sa bata. Pero lalo lang palalalala ang kanilang relasyon dahil sa mga sumunod na araw ay sunod-sunod na rin ang pag-alis ni Jamie. Nagtataka si Jacob kung bakit nagkakaganito ang kanyang asawa, pero ayaw niya naman itong paghinalaan. Hanggang sa isang araw, naiwan ni Jamie ang kanyang cellphone noong umalis ito. At doon ay nagkaroon ng pagkakataon si Jacob na malaman kung saan nga ba pumupunta ang kanyang asawa. Hanggang sa makapunta siya sa messenger ni Jamie. Doon ay nabasa niya ang malalaswang mga pag-uusap nila ng isang lalaki na nakilala at nakausap niya sa Facebook. Nanlaki ang mga mata ni Jacob. Anong ibig sabihin nito? Niloloko ba ako ni Jamie? Hindi makapaniwalang saad niya habang patuloy na binabasa ang mahabang pag-uusap ni Jamie at ng lalaki na nagngangalang Cyrus. Napagtanto niya na dalawang buwan na pala siyang niloloko ni Jamie at doon niya lang napagkone-konekta ang mga bagay. Kaya pala laging galit sa kanya ang kanyang asawa at kaya pala wala itong gana sa kanila ng kanyang anak. Meron na pala itong ibang lalaking kinalulukuhan. Gustong magwala ni Jacob. Gusto niyang sirain ang lahat ng gamit sa kanilang bahay. Pero nandoon ang kanyang anak. Kailangan niyang itago ang kanyang emosyon at hindi ipakita kay Mary ang pagiging bayolente niya. Agad namang in-screenshot ni Jacob ang mga mensaheng nakita niya sa telepono ni Jamie para magsilbi ring ebidensya kung sakasakali. Nang makauwi na naman ng late ng gabi si Jamie, ay sinalubong siya ni Jacob ng may nanlilisik na mga mata. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita ni Jamie na ganito kagalit ang kanyang asawa. Kaya naman natatakot siyang tinanong ito. O bakit? Bakit ganyan ka makatingin? Nanginginig pa ang boses ni Jamie nang tanungin niya ang asawa. Jamie, saan ka galing? Seryosong saad ni Jacob. Nakikipagkita nga lang ako sa mga kaibigan ko. Pagpapalusot pa nito. Sinungaling! Sigaw ni Jacob sabay suntok sa pader. Hinayupak ka, Jamie. Ginawa ko ang lahat para sa'yo. Nagtrabaho ako. Inaalagaan ko yung anak natin. At halos ako na naglilinis ng bahay. Inintindi kita hanggat makakaya ko. Pero sa anim na taon na pagsasama natin, ganito lang yung igaganti mo sa akin? Nanlalalaki ka?
Paninigaw ni Jacob kay Jamie. Susubukan pa sanang magpalusot ng babae. Ano na naman sinasabi mo? Nasa kaibigan ko nga lang ako galing. Pero inangat ni Jacob ang mga mensahe na nakita niya sa telepono ni Jamie. Ano to? Kaibigan ba to? Ganito ba kayo kalaswa mag-usap ng kaibigan mo? Kadiri ka! May asawa at anak ka na, nakikisawsaw ka pa sa iba. Bakit? Ano bang kulang sa akin? Dahil ba autistic yung anak mo? Ano bang hindi ko kayang ibigay na kayang ibigay niyang lalaki mo? Kadiri ka! Simula ngayon, ayaw na ayaw na kitang makita. Lumayas ka na dito! Tuloy-tuloy na ratsyada ni Jacob. Sumasabog na ang kanyang damdamin sa sakit na kanyang nararamdaman. Talaga, aalis na ako dito. Ayaw ko na rin kayo makita. Mayabang na sagot ni Jamie at hindi nagpatalo sa sigaw ni Jacob. Na sa halip na manghingi siya ng tawad, ay lalo pa siyang nagmataas. Maya-maya pa ay pumasok sa loob si Jacob at kinuha ang lahat ng mga gamit ni Jamie sabay hagis sa kalsada. Tandaan mo, pagsisisihan mo yung ginawa mo sa amin. Mahinahon pero seryosong saad ni Jacob kay Jamie. Hindi siya pinansin ni Jamie at dumiretso na ito na kinuha ang kanyang mga gamit. Sa katunayan niyan, tila ba ay matagal nang hinihintay ni Jamie na malaman ni Jacob na meron siyang lalaki para iwan na siya nito. At ngayon ay nakuha na ni Jamie ang kanyang gusto. Wala na siyang poproblemahin na asawa at anak na autistic. Pero talaga namang pagsisisihan niya ang desisyon niyang ito. Nang dahil nga sa ginawa ni Jamie, ay nagkaroon na ng maraming oras si Jacob para sa kanyang anak na si Mary. Pinakausapan niya muna ang kanyang ate na kung pwedeng ito muna ang mag-alaga sa kanyang anak habang siya ay nagtatrabaho. Malugod naman itong tinanggap ng kanyang ate dahil meron din itong mga batang anak na pwedeng maging kalaro ni Mary. Hindi na rin naghanap pa ng panibagong mapapangasawa si Jacob at sa halip ay nag-focus na lamang ito sa matagal niya nang pinaplanong buy and sell na negosyo. Nang makaipon na kasi siya sa kanyang pagtatrabaho, ay tuluyan na siyang umalis sa kumpanyang anim na taon niya nang pinapasukan at naglakas ng loob na pumasok sa buy and sell business. Una ay nakabili siya ng isang sasakyan na talaga namang marami ang sira. Pero nagsumikap si Jacob na maayos ang lahat ng mga ito hanggang sa tagumpay nga siyang nabenta ito ng may mas mataas na halaga kaysa sa presyong pinagbilhan niya. Pero dito pa lang pala magsisimula ang mga maswerteng mangyayari kay Jacob. Sa patuloy niya kasing pagsusumikap ay lumago ang kanyang negosyo. Dumami ang mga sasakyan na binibili at binibenta niya at nagkaroon na rin siya ng mga tauhan. Nang dahil dito ay nagkaroon na rin siya ng sapat na pera para maipagpa-therapy ang kanyang anak na si Mary.
Salamat talaga ate ha. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makakapag-focus sa negosyo ko. Pagpapasalamat ni Jacob isang umaga sa kanyang ate na walang sawang inaalagaan ang pamangkin nito na si Mary. Ano ka ba? Ba't kailangan mo pang magpasalamat? Pamilya tayo dito. Sabi ko naman sa'yo eh, pag naalis yung malas sa pamilya nyo, papasok yung swerte. Kaya alam ko na masakit na nawala si Jamie sa buhay ninyo. Pero isipin mo na lang na blessings in disguise yun. Magiging okay din ang lahat. Pagpapayo pa nito sa kapatid. At tama nga ang sinabi ng ate ni Jacob dahil patuloy lamang ang pagbuhos ng biyaya sa kanilang pamilya. Lalong dumami ang mga kliyenteng bumibili ng mga sasakyan ni Jacob hanggang sa tuluyan na nga itong nakapagpatayo ng sarili nilang bahay ng kanyang anak na si Mary. Siyempre ay hindi niya naman kinalimutan ang kanyang ate at pinatuloy niya rin ito sa kanilang bahay kasama ang mga anak nito. Okay lang ba talaga na dito kami titira? Gulat na wika ng ate ni Jacob. Tumango naman ang lalaki. Ano ba naman to si ate? Kasasabi mo lang dati na pamilya tayo. Kaya pamilya din tayong titira sa bagong bahay ko na to. Sobrang laking tulong mo sa akin ate. Ikaw na yung tumayong pangalawang nanay ng anak ko. Maraming maraming salamat talaga. Wika ni Jacob sabay yakap sa kanyang ate. Samantala, kabaliktaran naman ang nangyari sa buhay ni Jamie dahil nagkaleche-leche siya sa sinamahan niyang lalaki. Ang lalaki kasing nakilala niya sa Facebook na si Cyrus ay napag-alaman niyang gumagamit pala ng pinagbabawal na gamot. At di nga kalaunan ay naimpluwensyahan siyang gumamit din ng mga pinagbabawal na gamot at magtulak ng droga. Pero napilitan si Jamie na tigilan ang kanyang bisyo nang mahuli si Cyrus sa ginagawa nitong illegal na bagay. Kaya naman natakot na rin si Jamie na baka siya ay mahuli din ng mga pulis kinalaunan. Dahil nakakulong na ang kinakasama niyang si Cyrus, ay wala nang iba pang pupuntahan si Mary. Wala rin naman kasi siyang alam na trabaho at higit sa lahat ay wala na rin siyang mga kaibigan. Ilang araw na halos nagpalaboy-laboy sa kalsada si Jamie. Hanggang isang hapon ay muling nagtagpo ang landas nila ng kanyang dating asawa na si Jacob. Habang nakatayo kasi si Jamie ay napadaan siya sa isang nakaparadang magandang sasakyan at nagsalamin siya sa tinted na salamin ng kotse. Ang ganda naman ng sasakyan na to. Sana makasakay din ako dito isang araw. Wika ni Jamie habang nagsasalamin sa sasakyan. Nang biglang binaba ng driver ang salamin ng sasakyan at laking gulat ni Jamie nang makita na si Jacob ang nasa loob nito. Jacob? Wika ni Jamie habang tinitignan ng mabuti ang itsura ng lalaki. Oo Jamie, ako nga. Diretsong saad naman ni Jacob nang may seryosong muka. Sasakyan mo ba to?
Ang ganda naman ng sasakyan mo, paano mo nakuha to? Pwede bang pasabay ako? Gusto ko kasing pumunta kila mama. Wala na akong matitirhan. Paghingi ng pabor niya sa lalaki. Pero tinitigan lamang siya ni Jacob at dumiretsong andar papalayo sa posisyon ng babae. Ang lakas ng tambucho ni Jacob na nagdulot para mairita sa kanya ang babaeng si Jamie. Ang yabang ng lalaking yun. Porket may sasakyan na siya, kakalimutan niya na lang ako. Baka nakakalimutan niya. Hindi pa kami anal. Ibig sabihin mag-asawa pa rin kami. In short, yung sasakyan niyang yun, pwede pang mapunta sa akin. Nabuo ang masasamang plano sa isipan ni Jamie. Hanggang sa dinaan niya na nga sa korte ang kanyang plano. Naisip niya na kung ipapakorte niya si Jacob ay pwedeng paghatian nila ang kayamanan nito. At yun nga ang ginawa niya. Pero talaga namang minamalas siya. Dahil sa korte, napatunayan na wala siyang kwentang ina sa kanyang anak at wala siyang karapatan na maging asawa ni Jacob. Bukod pa doon ay pinangalan ni Jacob ang lahat ng kanyang ari-arian, kayamanan at mga assets sa kanyang ate para masiguradong kung sakali mang gagawin ni Jamie ang mga plano niyang ito ay wala siyang makukuhang pera sa kanya dahil walang kahit na anong ari-arian ang nakapangalan kay Jacob. Isa itong matalinong pagpaplano para sa lalaking si Jacob na pinayo sa kanya ng kanyang abogado. Sa huli ay napawalang bisa din ang pagrereklamo ni Jamie at ni Sintimong Duling ay wala itong natanggap mula sa asawa at kalaunan nga ay tuluyan ng naanal ang kanilang kasal. Ilang beses na sinubukang magmakaawa ni Jamie sa kanyang asawa kung pwede bang magbalikan na lamang sila at kalimutan ang nakaraan. Pero iisa lamang ang sinasagot ni Jacob sa kanya. Noong araw na niloko mo ko, naalala mo pa ba yung sinabi ko sa'yo? Na ayaw na ayaw ko nang makita yung mukha mo. Wala ka ng karapatan sa akin at lalong-lalong wala ka ng karapatan sa anak mo. Bumuo ka na lang ng sarili mong pamilya. Dahil kompleto na yung pamilya ko. Dire-diretso at masasakit na wika ni Jacob sa nagmamakaawang si Jamie sa labas ng kanilang bahay. At pagkatapos simula noon ay hindi niya na muli pang nakita ang babae. Ayon sa mga balita ay umuwi ito ng Mindoro kung saan nakatira ang kanyang mga magulang at kasalukuyan itong tambay sa kanilang bahay. Walang ginagawa at wala na ring plano sa buhay. Samantala, dahil sa pagsusumikap naman ng lalaking si Jacob, ay tuluyan ng naging mabuti ang kondisyon ng anak niyang si Mary. Sumapit ang ikapitong kaarawan ni Mary na natuto na itong magsalita na talaga namang ikinatuwa ni Jacob. Pinapangako ko sa iyo anak, lahat gagawin ko para sa iyo. Lahat ibibigay ko para mapabuti ka lang. Kaya maging good girl ka kay daddy ha. Pagpapayo niya sa anak.
Opo, Daddy. I love you po. Sagot naman ni Mary sa kanya na lalo lamang nagpalambot sa puso ni Jacob. Naging masaya ang buhay ni Jacob kasama ang kanyang anak na si Mary. Mapait man ang naranasan niya kay Jamie pero wala siyang pinagsisisihan sa kanilang pinagdaanan. Dahil kung sakaling hindi sila nagkaanak ni Jamie ay hindi niya naman makikilala ang pinakamamahal niyang anak na si Mary. At tinignan niya ang mga nangyari sa buhay niya bilang isang pagsubok na matagumpay niyang nalampasan. Sa sumunod pang mga taon sa buhay ni Jacob, hindi man siya naghahanap ng babaeng mapapangasawa niya dahil sapat na ang anak niyang si Mary para sa kanya. Pero dumating ito sa pinaka hindi niya inaasahan. Nakilala niya ang babaeng si Rochelle sa isang restaurant na paboritong kainan ni Mary. At kalaunan nga ay naging magkarelasyon sila na nagdulot para ikasal ang dalawa. At sa dulo ay magkaroon sila ng dalawang malulusog na mga anak. Tanggap naman ni Rochelle ang mga nakaraan sa buhay ni Jacob at pinangako niya sa lalaki na may pera man ito o wala ay mamahalin niya ito ng lubos-lubusan.